Hi guys! So for today's tuturuan ko kayo kung paano mag-drawing. So, una, una mag-drawing ka lang nito. And kailangan mo mag-drawing ng bangs. And pag gusto mo mag-ano dito, pwede ka tapos. Pwede kahit anong ilong. Pero ito yung ilong ko, guys. Okay! Guys, sorry pag may cord dito kasi nasa charge ko. Ano yan? And mag-drawing kayo ng mouth. Ganito lang na mouth, guys. Ganyan. And ganyan, guys. Just like, tignan nyo yan. Just like, wee! And kailangan nyo mag-drawing ng mata. Mag-drawing na kayo ng ganyan. Ganyan. Ayun. Sundan nyo na lang ako dito. Hindi nyo ito gayahin sa school or, or dinadala nyo yung cellphone nyo sa school. Kasi, yeah, this is for free. And, pag ayaw nyo na isang mata, takpan nyo na lang ng bangs. Kasi okay lang. Pag <laughs> hindi nyo magaya. Kaya, lagyan mo na lang guys ng bangs. And, ayun lang, lagyan, lagyan mo lang ng bangs. And, para sa leeg, igaganyan mo lang.
Excuse me, nakikayusin natin.
Huh? Okay. So guys, lalatag lang ng phone. My, my name is kyzel Balili and this is na cursive ang ng aking pangalan. Joke lang sa aking best friend to, pero thank you sa help niya, naka gawa ako ng fifty subs. Kaya thank you sa mga nag-sub. Guys, yellow talaga to guys. Pero bakit? Ano to? What the? Naging ibang kulay guys. And again, uy, eh yan, magdodrawing lang kayo ng dalawang leeg. Just like that. Iyan, magdodrawing kayo ng just like that. Drawing kayo ng ganyan. Like example to the hands. Uy, hindi niyo pala guys nakita. Sorry guys. Ah. Ganyan nyo na lang guys. Nagsusong na sana ako pero sabi ko, ay naku, wag na lang. Kaya, hindi na lang ako nag-challenge nito guys. And ito guys, and magdodrawing na kayo ng buhok. Pwede kahit anong buhok. Pero ako, ganitong buhok guys. Pwede niya ako gayahin yung buhok pag hindi kayo marunong nga lang. Pero pag marunong kayo, pwede lang gumaya para pretty ba.